Napaka-resourceful talaga ng mga kababayan natin. Katulad ng madalas kong sabihin, ang kinaharap ni Harry Roque ngayon ay laban niya versus taong bayan. Dahil sa taong bayan dapat talaga siya managot. Hindi kay attorney or kay Senator Risa Hontiveros, kay Senator Gatchalian, hindi sa mga senators, hindi sa mga congressman, sa taong bayan po kayo dapat managot. Okay, eto isang patunay pa na pag-aari nga ni Mr. Harry Roque etong bahay na ito sa Tuba Benguet kung saan nga ay natagpuan yung dalawang Chinese national na may link or na may kaugnayan sa illegal na pogo dyan sa Porac, Pampanga. So eto yon sa vlog ni Nadia Montenegro noong 2020, binisita niya ang bahay ni Harry Roque sa Tuba, Benguet. Yon. Tignan natin, panoorin nga natin, Cooking with Secretary Harry Roque. Huwag niyong paniwalaan yung ibang sinabi nitong si Nadia Montenegro dahil sila ay magkaibigan. Mabuting tao daw si Harry Roque. Huwag niyo pong paniwalaan yun, ha? Okay, tignan natin.
We are in a very special place of a very special person. Nandito po tayo ngayon sa isa sa lugar na talagang pinakamamahal ng mga Pilipino. Napakahirap po makapunta dito ngayon, but because of his graciousness, tayo po ay nakarating sa bahay ng isang tao na napaka, ano ba to? Hospitable. Sobrang bait, sobrang ibang-iba po sa nakikita natin sa TV.
Hindi niya agad masabi.
If he can speak for the president, I am sure he can speak for himself. The one and the only spokesperson, Harry Roque, my friend. <laughs>
Friend kasi sila, yon.
Welcome to Baguio, ha? Welcome to Baguio.
Thank you. Look, guys, look. Hindi niyo po masisisi pag wala ko sa Malacanang.
Oo. Alam mo, Nadia, I've always loved Baguio. As a child, I spent summers here. Tapos, nung ako ngayon nagkasakit, no, last year, at kinailangan mag-withdraw sa senatorial race, I decided to come back to the place of my youth, no, dito sa Baguio. I built a home here, and I consider Baguio now as my home.
Yan! Sinungaling ka! Yun naman po ay nakita lang natin. Pero, yun nga, napakagaling, ano ho, napakagaling. Lahat ng ebidensya na pwedeng magturo nga at posibleng or patunayan ang kasinungalingan ni Harry Roque, lumalabas na po ngayon online. At yan po ay kagagawan ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Kaya good job sa inyo at kay Harry Roque, good luck. Hindi pa to natatapos dito ha, marami pa pong maglalabasan ng mga patunay na ikaw, Mr. Harry Roque, ay napakalaking sinungaling.